For today's video, ituturo ko sa inyo paano ang safe na paglalaba ng barong. Diba? So nakababad na yan. Barong natin. Yan, barong. Yan, long sleeve. Provide ka ng yan, panyo. Mas maganda panyo kasi magas, hindi magaspang. Ito magaspang konti, pero okay ito. Towel. Diba? Mostly, ang dumi ng kwelyo natin dito. Yan. Diba? Tapos, andi dito. Yan ang mga dumi eh. Diba? Tapos, dito. Yan kumakapit yung mga dumi, diba? Dahil powder ko naman siya binabad, o kaya powder, o kaya bareta, parehas lang naman yun. Pag wala na, ganyanin mo lang. Yan. Huwag kang gagamit ng brush. Huwag ganito. Yan. No, no. Diba? Kasi masisira yung, yan, masisira yan dito. So, ganyanin mo lang. Kung may brushing board ka, okay yan. Pero kung wala, okay din yan. Mm-hmm. Light lang. Hihinaan mo lang. Hindi mo kailangan lakasan. Tatanggal naman yan yan. Kasi binabad mo na sa sabon. Diba? Kahit sa katawan, ganyan din. Diba? Hindi mo siya kukusutan. Kasi pag kinusot mo naman yung mga borda, possible matanggal. Diba? Yan. Yan ang gagamitin mo. Towel. Safe na yan. Kasi dapat iniingatan natin yan. Diba? Hindi yung basta-basta lang kasi pag madaling masira yan, bibili ka na naman ng bago. Diba? Kung may tagalaba kayo, sabihin nyo kung talagang sobrang busy nyo. Pero ako kasi basta barong, ako naglalaba. So that's it. Sana may natutunan kayo. Huwag magbabrush, huwag kukusutin, gumamit ng towel o panyo.